Ayan po si Master Kenneth. Bibigyan daw ako ng ano, ng ipopromote nating lure. Titingnan natin kung effective mga boss. Ako unang magpapatunay sa inyo kung effective ang lure na, kasi ito, provider to ng lure. Siya eh, nag ano, nag-iimbento ng lure. Eh mukhang effective naman mga boss. Kaya tingnan natin kung makakadali tayo ng bulig gamit ang lure niya. Boss, isa lang, wag. Isa lang. Ayan mga boss. Ganda niyan mga boss. Oh. Indonesia to pre, no?
Philippines.
Hindi, ibig sabihin yung lambot ng ano niya, Indonesia, no?
Thailand.
Ah, Thailand. Oh, ayan mga boss, Thailand. Sa mga naniniwala sa akin mga boss, eh, pag naniniwala kayo sa akin, eh, pwede kayong bumili nito. Kung kayo ay mga beginner sa pambubulig mga boss.
Ano lang yan, eight grams.
eight grams to mga boss. eight grams. Pero talagang soft na soft siya mga boss, oh. Ang lambot niya mga boss. Sa totoo lang, gusto ko yung mga gantong malalambot eh. Kasi pag pagdak mga, mga boss ng bulig, siyempre kinagat. Ah, ano yun yan eh. Mapipipi yan mga boss eh, ano. Eh kung malambot yan, pag napipi ng bahagya, konting biwas mo lang, tusok sa lalamunan. Pag po kasi mga boss, uh, matigas yung lure niya, pag sakmal ng bulig, hindi kaagad umaano, hindi kaagad to napipipi. Kailangan kasi ito mapipi eh. Pag hindi napipi yan mga boss, eh pagbiwas mo malamang sablay. Yun ang kagandahan ng soap, yung malambot. Kaya mga boss, eto, nire-recommend ako sa inyo mga boss. Itong lure na to. Ayan. Ayan ang provider niyan. Si, yan ang ano niyan, manggagawa niyan mga boss. Ang lure na yan. Oh. Pagka gusto niyo tong lure na to mga boss, comment lang kayo sa akin para pwede kayo umorder sa akin. Siyempre, sasabihin natin kay Master Kenneth. Sa atin lang magdadaan para at least. Tayo kasi yung endorser nito. <laughs> Ayan mga boss ha. Ayan. Ano ba ha? Dapat ganito rin gamit mo ngayon. O ayan mga boss, tinetesting niya. Ito gamit mga boss. Titingnan natin kung makakadali siya.
Yun, nadali puno.
O ayan mga boss, sabi sa inyo, matibay eh. Oh. Kahit sa puno. Oh. Ayan mga boss, oh, sumabit. Pero siyempre, mahal. Kaya kailangan. Pre, rinig nyo, hindi sa akin ang galing mga boss ha. Saan ka makakita, oh, one ba ta? Oh, Thailand mga boss, malambot. Kukumpara mo sa eto, matigas to mga boss. Iba to. Tsaka pati yung ano nito, yung hook niya, eh talagang pang magandang klase. Ayan mga boss, eh, tingnan mo naman yung hook ko dito. Ano to eh, pang ano lang, <laughs> pang pipitsugin lang to mga boss. Hindi naman pang pipitsugin, kumbaga eh, pang mumurahin lang. Ito, kahit medyo mahal mga boss, eh masusulit ka. Ikumpara mo naman oh. Ayan mga boss ha, kumpara mo naman. Dito pa lang sa ano niya, sa kabitan ng tali, oh.
Pang magandang klase. Tingnan mo to. Oh, di ba? Wala siyang ano. Oh, di ba? Yun ang kaibahan niya mga boss. Kaya mag-comment ka lang diyan kung o-order ka sa akin. Siyempre, sasabihin natin kay Master Kenneth, sa akin naman gagaling. Kasi ginawa niya tayong endorser. Kasi malakas na tayo sa ano eh. Malakas na tayo sa kay Meta eh. Oh, di ba? <laughs> Ganyan lang mga boss. Kaador, ano ba? Ang galing. Ayan mga boss. Oh. Kung gusto niyo talagang, kunwari, nagsisimula pa lang kayo sa ano, uh, pamimingwit. Ah?
Hindi makakahuli, marami na.
Oo. Oh. Ay, sisimula ka pa lang sa pam... Eh, no, kinukuha na ni Master. Ah?
Galing ka na sa dulo?
Oo, oh, pauwi na nga ako eh. Uh, naniniwala sa akin. Ah?
Bibigyan ko rin ng isa yung si Alzun at saka si si ano Mark Francis.
Oo. Hindi naman namimingwit eh. Si, sino ba yun? Si Mark Francis. Yung maitim.
Taga bulihan nyo, mahilig din magtauman yun.
Ah? Ayan mga boss.
Mark Francis Heron.
Eto mga boss. Kahit malaking buligan kumagat dito mga boss, di, hindi ako mapapahiya sa inyo mga boss. Alam ko yung kalidad na maganda eh. Totoo mga boss. Hindi ako nagbibiro mga boss. Sinasabi ko lang yung talagang totoo. Oh. Tetestingin natin kung effective mga, mga boss. Magbabalibag tayo gamit to. Ito eh, ano lang to ha, sponsor ano lang to, bigay lang sa atin to mga boss. Oh, bigay lang sa atin yan. Para lang malaman nyo na maganda tong lure na to. Kasi marami na rin naniniwala sa atin mga boss. Eh, hindi naman tayo nagyayabang, kaya lang, ano tayo, nagsimula naman tayo sa paunti-unti. Hindi natin kailangan yung mga count me in, count me in. Walang kwenta yun. Kung gusto mong mag-success sa larangan ng kay Met, kay Papa Algo, dapat gagawa ka ng magandang content mo. Hindi pwede yung count me in, let's go, let's grow. Mahirap yun. Kailangan gumawa ka ng effective na video, i-upload mo yung yung entertaining, ganoon mga boss. Ayan, tatry natin mga boss. Try natin to. Medyo magaang lang ng bahagya to kasi, eh, pero kung nagsisimula ka lang na pag naman maganda-ganda tali mo rito mga boss, yung hindi ganong mataba tapos matibay na mga boss, ha, babalibag ko.
Ayan. Mga boss, makahuli sana para makita nyo. Ayan na. Ayan na mga boss. Sinasabi ko sa inyo eh. Pre! Pre! O- okay pagpa-promote ko, pre! <laughs> Nakahuli agad! O, ayan mga boss ha. Kitang-kita nyo. Ay, malaman ko sa inyo mga boss. Bumili na kayo sigurado. Eh, kita nyo naman. O, tingnan nyo mga boss. Sabi ko sa inyo, eto walang kakat-kat to mga boss. Huli. Unang balibag. Pre, malamang ko bumili sa iyo. <laughs> Aray. Ayan na. Oh, napakaganda ng pagkakapromote ko, pre. Biri mo unang balibag yo. <laughs> Ayan mga boss, oh. Eh, yung owner ng ano natin, ng lure. Oh. Ako, mga boss, kita nyo, alangkat yon, binalibag ko ron ha. Dire-diretso video natin. Oh, nakahuli agad. Ewan ko kung ano yung ewan ko ano yung nagtulak na para kainin ng bulig to. Pero mga boss, oh.
Pogi yung namimingwit.
Woo! Eh, pogi pa namimingwit. <laughs> Eh mga boss, oh. Sa ano to, sa long video ko lalagay.
Saan ba nadali din na?
Para, oh, dun.
Oh, doon may message sa akin kahapon eh.
Isang hagis lang. Lupit ng lure na to mga boss. <laughs> Oh, mga boss. Mm. Basta mga boss, comment lang kayo sa akin.
Ba't mapasok ano? Ang ano lang nito, kapag sa mga...
Eh mga boss, walang kawala. Oh, talagang ganda ng tama niya mga boss. Oh.
Ang problema lang nito, sa makangkong, sasabit ka agad kasi sobrang lambot.
Oh. Kaya lang, pag sa makangkong, hindi mo binibigla ang pagkidkid.
Oo, dahan-dahan.
Dahan-dahan lang. Para at least, umaano siya. Eh mga boss ha, wala akong, wala akong masabi. Hindi, hindi ko kailangan, hindi tayo nagyayabang mga boss. Effective lang talaga yung lure na ginawa ni Kenneth. Madlang Sakay.
Nalaysay.
<laughs> Manalaysay pala. <laughs> Sorry, sorry mga boss.